Yun, so yun, uh, good evening to everyone or kailan mo mapapanood to, good day to everyone. My name again, my name is Gang Gang if you need me. Just call me Gang. Then I and then I I have then I'd like to say to all my gang, uh, kung ano man naririnig nyo, di lahat na naririnig nyo, pinakikinggan nyo. At lalong-lalo na hindi lahat na nakikita ng mga mata nyo, pinaniniwalaan mo. Sige nga, tol Gang, magpakilala kung sino ka. Pasok! Run.
I'm vlogger. Uh, sa ang, ang pangalan sa YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Alam niyo naman po mga guys, good morning sa inyo lahat. Uh, salamat sa lahat mga supporters, sa uh, mga bumibili ng pandesal kahit minsan lang <laughs> bumili sa mga ibang na tinatindahan ko. Salamat sa mga suporta. Uh, sana hindi ka magsawa sa akin.
Ayun, tol, uh, pasuporta natin si, ano, mahirap na vlogger.
Mahirap na vlogger.
Mahirap na, ano?
Mahirap na vlogger sa YouTube.
Mahirap, mahirap na vlogger sa YouTube din. Huwag nyo ismulin. Pero, pwede nyo ismulin, pero huwag nyo mamilitin dahil ang lahat ng maliit, pare, nakaka...
Nakapapuwing, nakakapuwing.
Hmm, alam mo, ha. Then, again, ah, uh, ano siya, bread vendor, right? Mahirap na vlogger. Bilang isang mahirap na vlogger o sa likod ng camera o harap, sino ka bilang, anong totoo mong pangalan, pare?
Sandro Suki.
Again, again, paki-loud. Loudspeaker. Then, one, two, three. Bilang isang mahirap na vlogger, ah, uh, ano ka sa harap likod, harap o likod ng camera, sino ang buong pagkatao mo, pakilala mo. Kumbaga, sa English, tell me about yourself, Gang.
Si Sandro Suki. Uh, from Turagi, Sangay, Camarines Sur. Uh, ano pa kaya?
How old are, how old are you?
I'm forty, forty-one years old.
Then, single, single or married?
Married, married.
Then, shoutout nga pala sa wife ng kaganggang ko. Then, anong name? Pwede po bang mabanggit yung name niya?
Nino.
Asawa ko. Asawa mo, siyempre.
Uh, si Mikris Fernandez. Uh, ingat talaga dyan.
Ano pangalan?
Mikris Fernandez.
May Chris Fernandez, shoutout sa iyo. Magandang magandang umaga o ano man. Then, uh, ilang taon na po ba kayong kasal?
Um, uh, lampas ng ano, thirteen years. Lampas ng thirteen years.
Then, kung totoong mahal mo yung asawa mo, ha, sa pwede ba masabi na mahal na mahal kita?
Uh, um, Mikris Fernandez, I love you forever.
Ayun! Di ba? Then, uh, kung totoong pinakasalan mo siya, shh, kung totoong pinakasalan mo siya, ano ma, ah, uh, kailan naging kayo, anong araw, buwan, taon naging kayo o kinasal kayo?
Gabi, hindi araw, gabi daw yata. <laughs> Nakalimutan ko na eh. Ah, sorry, sorry.
Oh, hindi mo siya mahal.
<laughs> Nakalimutan ko na. Kasi isa.
O, yari ka.
<laughs>
Madam Bermi, ano ang apelyido mo?
Suki.
Mali ka ng pronounce kanina. Ulitin mo ulit yung pangalan, buong pangalan ng asawa mo ngayon. Kasal kayo ah.
Oh, kasi ang apelyido niya.
Op! Wala akong pake kung ano mga apelyido niya. Gusto ko apelyido mo, banggitin mo sa kanya. One, two, three. Kasi kasal kayo, tama.
Oh.
Dala, apelyido mo, dala niya na.
Mm.
Patay tayo. Tina, para kasi, mayo, daig mo pa. Dinaig ka pa ni Dora, pare. Kasi si Dora, bata lang siya pero may tinatandaan siya. Nakatanda ka lang, boss. Pasensya ka sasabihin ko, ah. Nakatanda ka lang pero wala kang tinandaan.
Oo.
Gaya nga, sabihin mo kung anong taong pangalan ng asawa mo. Go ahead.
Ah, uh, Mekris Sandro Sok, ay ano, Mekris Fernandi, ay Suki, sorry mga ka-guys, ngayon lang.
Ulit, ulit. Mali yung pronunciation mo.
<laughs>
Ah, pag ako nag-pronounce magiging asawa ko yan.
Ah. Uh, Mekris Suki
Ah, apelyido niya, gitna niya.
uh, Fernandez, gitna.
Ano ulit? Hindi, buong pangalan niya.
Fernandez sa gitna. Mekris.
May Chris. Yan to pronounce no? Hi, hi, hi to my wife, uh, she, she, babae, ah. Pag lalaki, he.
Oh.
She, uh, Mekis,
Fernandez sa gitna.
Mekis Fernandez.
Sa gitna.
Jay, apelyido mo.
Suki.
Mekis Fernandez Suki, shoutout sa'yo. Ah, pasensya na kung natataas ako ng boss yung husband mo kasi hindi niya alam kung kailan kayo kinasal dahil ayun yung araw, buwan, araw o taon mo siya pinakasalan.
Nakalimutan.
Tinanggap mo siya buong buo kung sino man siya.
Na, alam ko na, April. Ayan.
Dapat hindi mo na siya binigyan ng singsing. Dahil pinakilala mo siya sa taas o sa kanino man.
<laughs>
Hindi biro ang kasal, hindi papel lang yan. Maniwala ka.
Sa iba, sabi, papel lang.
Sa iba, sa iba, para sa iba, papel lang ba o ano?
Uh, yan talaga, pinanindigan na natin. Para sa tatlo.
Yan, ilan na yung anak ko nyo? Kailan yung anniversary nyo?
Uh, sa, ano eh, April.
April ano?
Ano yun? fourteen.
<coughs> fourteen ano?
Hindi ko na alam yung pitsa eh.
O, di ba alam mo naman, di petsa, alam mo yung petsa, di mo alam yung taon. Again, my name is Ganggang, and then, uh, kasama ko si mahirap na vlogger sa YouTube din. Uh, again, uh, gusto ko lang sabihin sa inyo, hindi lahat na naririnig nyo, pinakikinggan nyo. At lalo-lalo hindi lahat na nakikita ng dalawang mata nyo, pinaniniwalaan nyo. Dahil hindi lang dalawa ang ginawa ng Diyos sa mundong ito. Hindi lang tao, hindi lang hayop, kundi tatlo. Alam mo yan yung pangatlo, pare?
<laughs> Hindi.
Ah, para malaman mo. Isang spiritual. Pag namatay ka ba, ano ka na?
Wala, kaluluwa na lang.
Tama, ano yung kaluluwa? Ka- kaluluwa?
Ah, uh, oo.
Spiritual, right? Tawagin mo akong Ghost Fighter. Tawagin mo akong Ghost Fighter kasi ako si Eugene. Ha!
Goku. Oh.
Marty.
Oh, tingnan mo.
<laughs>
Ito ako.
Ayan.
Ayan ako. Hawakan mo. Tutok mo sa akin. Ayan ako. Chairman Netero, Hunter x Hunter. <coughs> Bago, ito ako. Bago ako gumawa ng kasalanan, ano ba ginagawa ni Chairman Netero? Nagdadasal. Bago ako gumawa ng kasalanan, nagdadasal muna ako. Bago ako gumu- bago mo makilala yung nasa likula, likuran ko, kilalanin niyo muna kung sino nasa harapan niyo. Ganggang kanya ladkada na bota, city kami arin dito. Tigasan ako, makinig ka, gang.
Okay.
seven eleven Tango South na nakawang ko na Cornetto. Eto to na, Bible verse. Pag pinukol ka ron ng bato, pukulin mo ng tinapay.
Pinapay.
Pag ako, pinukol mo ng bato, pukul ng ina, yung tinapay, alam mo, gagawin ko. Kakainin ko, nagugutom ako. Time.
<laughs> Uh, maraming salamat sa aking pagsama sa aking ganggang.
Ano mo?
Salamat mga guys. Thank you. God bless. Good morning to all of you. Huwag natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger.
Ulit. Pag ako, ulit ha, Bible verse. Pag ako, pinukol ng bato, yung bato, alam mo gagawin ko? Sa tinapay, kinain ko.
Ah.
Alam mo yung bato ang gagawin ko?
Pala mo mas tilapay.
Shh. Ulit ah. Pag ako, pinukol ng bato, yung tinapay, kakainin ko. Ulit. Tara.
Nananaway ka pa talaga.
<laughs>
Ulit ah. Hindi porkit nakakatanda ka, alam mo na lahat. Ah.
Tama.
Pinapatamaan ka ba?
Hindi porkit nakakatanda kayo, kayo na lagi tama.
Batang bata ka pa at kung alam mo na ang buhay ay isang munting paraiso lamang.
<laughs>
Shoutout sa'yo.
Shout out sa mga nanonood.
Mali ka ng lyrics. Mali ba na magkamali ang santulad ko?
<laughs> Yun.
Ako ay tao lang, di naman katulad mo.
Na katulad mo.
Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian mo?
Meron akong ano, meron akong ano, meron akong ano, meron akong...
Dapat ba na pularan mo na tulad ko na tao lang?
Wala, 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 wala.
Okay guys, salamat mga guys.
Teka lang, teka lang.
Ah, sige, sige, ikaw nang bahala.
Baka akala mo may mas baliw pa sa'yo dito.
Bible verse.
<laughs>
Ang re, ang ano ka, ang resolution ko ngayong taon na to. Kung ano yung turing sa'yo, kung ano ang turing sa'yo, ganun din yung turing mo.
Late na resolution mo.
Kung ano pa isama sa'yo na iba, ganun din pa isama mo sa kanila.
Leg na daw eh.
Ah?
Yung solusyon eh. Ano ba ngayon? Ano ba ngayon? Marso.
March twenty, March six. Holy Week na.
Ayan nga.
Ano dapat?
Dapat.
Panata.
Wala ta.
Oh, tingnan mo. Hindi lahat ng kababata merong panata. Ano ba sabi ng ano, ng ma- matatanda? Ang kinabataan, ang kinabukasan ng ating bayan. Tama sila pero minamali nyo. Huwag nyo mamalitin.
Anak ka bata, galangin mo man maliit o matanda. May tira man o wala. Mayaman man o mahirap, respetuhin mo. Para makuha mo yung mga respeto na hinahanap mo sa kanila. Tama. Wait, bago mo galangin yung iba, galangin mo muna o respetuhin mo muna sarili mo. Kaya hindi ba magagana yung respeto? Eh, di nagmumula sa'yo, bonggalo.
Tama.
Tama ba?
Okay.
Oh, ano ibig sabihin ng pagmamahal? Bago ka pumasok ng relationship, kanino mo na magmamula?
Ah.
Sarili mo, syempre.
Eh, di kay Shane.
Oh, sabi ko na, tuturo ko nga eh.
Kasi nga, kasi nga, sabi nga ni Justin Bieber, kasi nga, oh, shoutout nga pala kay Justin Bieber kung mapapanood mo to.
Di ba? Ah, tama.
And uh, shoutout nga pala to uh, my dream girl.
Oh, kung ano yan. Kapanood yan, di ba?
Uh, to my dream girl, uh, Shane, Shane La, La de, La.
Ganda vlog. Yung vlog mo kasi maiksi. Sa gas. Ang ganda.
Ah! Come on na! Shoutout nga pala kay Shane Lasadas. Again, shoutout nga pala kay Shane Lasadas from Malabon. Alikot na sa simbahan sa San Bartolome. Ah, there are times when I'm lying my bed, I'm up and
Ito eh.
from this stupid game.
Bukas, bukas ah. Bukas na kay Abe.
Eh, ilang, ilang minutes ba?
Ha?
Ilang minutes kayo
Abe, hayop ka.
Okay na.
YouTube? Ilang minutes kayo YouTube?
Wala ka. Di kami nagbibiro.
Ewan ko dyan, kung ilan na lang.
Ten.
Lampas na pwede ka.
And my eyes are see on a rainy day, I'm down, swelling, digging my face in this course of mine. Having a house, I hey, oh, this angel has love. Nagbablog siya eh. Shoutout niya pa sa player nito sa Marcel One.
Tingin ha. Tingin ha.
Yan. Anyway, magpaalam na tayong dalawa.
Sige guys, mga salamat guys. Tapos na kami. Mga partner kami nakaki, <laughs> nakita kami. Dito nagkita kami pala. Kaya maraming salamat. Huwag na kalimutan natin ang YouTube channel. Mahirap na vlogger sa YouTube po. Pakisubscribe na lang po.
Again, gusto, gusto nyo ako makilala, pumunta lang kayo sa Ganggang Richards.
Ah, sige po. Ah.
Then, my page, uh, Quiz Gang Vlog.
Mm.
Anyway, again, my name is Gang. If you need me, just call me.
Thank you. Thank you.
Ah.